Shout out everybody! Boom boom! Ayun, kamusta kayo dyan mga ka-59? Welcome back ulit sa aking channel, mga ma'am, mga sir, sa mga dako ng mundo ngayon, naroon! Saludo po ako sa inyo. Welcome back mga ka-59 at bibigyan natin ng reaksyon ang mga komento at payo ng isang ninang ni Luis na si Ninang Precious. Wow! Ang sarap pakinggan ng mga ganitong payo mga ka-59, no? Sana lahat ng sponsors ay ganito kalawak ang kanilang pag-iisip. Ganito kalawak yung pangunawa sa pangyayari. Hindi katulad ng iba dyan. <laughs> Although, wala na sila gaanong mga pasaring, not unless yung mga pa Facebook na lang ng isang ninang dyan, eh, ang layo. Ano mga ka-59? Walang hinihinging kapalit. Hindi porket nagbigay ako, ay aangkinin ko na yan. Hindi porket na nakakausap ko yung tao, ay dedirekta na ako sa kanya magbigay. Balikan lang natin ng konti, ano mga ka-59. Yung sitwasyon na yon is nakakausap nila and then nag-direct sila sa bata dahil nga wala silang respeto kay Ramil, mga bastos sila, mga salaula sila, mga wala silang modo na ginagawa nila kay Ramil. And then yung batang kargador naman eh nasilaw din doon sa mga inaalok nila at wala rin respeto ang isang batang kargador doon sa mga nag-alaga sa kanya in 5 years na binaliwala niya rin yun dahil nga nasilaw siya. Kumbaga natukso. Natukso siya dito sa mga offer sa kanya, sa mga plano kunwari sa kanya. And later on naman ngayon, malalaman natin na binabawi na ngayon ng isang ninong niya o ninang niya yung kanyang lahat ng naibigay. Ganon kakitid yung mga utak ng mga to, mga ka-5 na yun, no? Nag-aral pa naman ng psychology pero ang babaw ng kanyang pangunawa. Ngayon dito mga ka-59 sa ating napanood sa latest vlog ni Ramil patungkol kay Luis, eh nagsalita ang kanyang ninang Precious. Grabe ang payo mga ka-5, nakaka-touch talaga at mararamdaman mo talagang mula sa puso yung salita na to, ano? Kahit medyo paulit-ulit na alam naman natin siyempre medyo baka nahihiya dahil alam niya naka-vlog yung mga kanyang mga sinasabi, pero ramdam natin yung kung ano yung focus niya. And take note ha, take note mga ka-59.
Not only Luis ang tinutulungan niya, mga ka-59, even Melvin. Iyan ang sabi na, yan ang sponsor. Iyan ang nagbibigay ng pagmamahal. Iyang klase ng tao ang dapat binibless pa ng marami. Iyang klase ng tao ang dapat makilala at bigyan ng parangal at papuri sa mga good deeds na ginagawa niya. Simple lang, mga ka-59. Walang hinihinging kapalit. Pagtulong na mula sa puso. Hindi yung iba dyan. <laughs> Hindi talaga maalis sa isip natin na maikukumpara natin yung pangyayari ngayon sa nangyari nung mga nakaraan, ano? At medyo mabigat, masakit dahil na walang hiya nga yung mga manalastas dahil doon sa walang hiya ng mga sponsor at natukso naman yung kargador doon sa offer ng mga walang hiya na mga nasa likod nitong kargador na ito. Di ako mangingiming sabihin sa inyong walang hiya kayo, baka pala mukha nyo, ano pa ba, wala kayong modo, wala kayong respeto dahil kung mayroon kayo nito, ay hindi nyo gagawin kay Ramil ito. Nag-rhyme ah. <laughs> Di ba mga ka-59? At eto ngayon si Luis. Wow! Kailangan buhatin natin si Luis, mga ka-59. I-promote natin ito si Luis. Dahil sa mga pangyayaring ito, nagising yung katauhan ni Luis. Ngayon nasa pamilya siya niya, ito ang magsisilbing inspirasyon niya to push him more para mag-aral, maging motivated siya sa mga gagawin niya na kailangan pagsikapan niya dahil yung buhay namin, gusto kong ialis ang pamilya ko sa ganitong lugar. Gusto kong makita ng mga pamilya ko kung paano ko magtagumpay at patutunayan ko kay Tatay Ramil na mag-aaral akong mabuti, na mapagtatapos ko to sa tulong at gabay ng mga ninang at sponsor ni Luis. Wow! Mga pangarap ni Luis na mataas, mahirap marating, pero kung pagsisikapan at pagsisipagan pa ng husto ni Luis, ay makakamit ni ang kanyang mga pangarap.
Kapag ganito ang mga sponsors, kapag ganito yung mga ninang at ninong na magbibigay ng pagmamahal sa isang katulad ni Luis, ay masasabi nating wagas na pagtulong. At napansin niyo ba mga ka-59, yung mukha ni Luis sa video ito, ikumpara mo doon sa unang video na halos ayaw magpalagay ng mic kasi medyo may nararamdaman pa sa kanyang damdamin. Dito, at this time, nakita niyo yung mukha niya. Ang liwanag, no? Ang aliwalas. At yung ngiti niya, mga ka-59, na ang sarap tingnan na maluwag sa puso, maluwag sa damdamin ang ipinapamalas ng batang ito. Hindi maglalahon mga ka-59 na dadami ang mga magmamahal sa iyo, Luis. Nakikita nila kung anong klaseng bata ka. Although merong kailangan mga konting touch-ups lang naman ito mga ka-59 sa iyong sinasabi sa iyo ng tatay mo. Pero sa ganitong sitwasyon, ipinakita mo, ikaw na bata ka na Luis, ipinakita mo kung paano maging tunay na tao. Sana mga ka-59, magpatuloy yung mga nagmamahal kay Luis. Alam ko marami kayo dyan at na-overwhelmed lamang doon sa isang batang kargador na masasabi kong walang utang na loob. Although hindi siya nagsasalita, pero yung statement na binitawan niya noon, nung kasagsagan ng sitwasyon, is sapat na para sabihin wala siyang utang na loob. Although hindi pa siya 18 years old nung mangyari na yun, kaya nga ayaw ko mag-comment ng negative way doon sa batang kargador kasi hindi pa siya 18 pero nasa hustong pag-iisip na siya. Kahit pa naman sabihin natin mga ka-59 na hindi pa siya nasa hustong edad ng mga panahon na yun, is marunong na siya magdesisyon sa sarili niya. Marunong na siya magdesisyon kung ano ang tama at kung ano ang mali. At yun ang pinagkaiba ng dalawang batang ito. Matalino si Luis, yes. Alam natin na mas lamang ang kanyang IQ dito sa batang kargador. Ngayon, ano ang magiging sitwasyon ng batang kargador ngayon? Hindi natin alam. Bahala na yung mga kumuha sa kanya. Bahala na yung mga kumupkup sa kanya. Ang kakapal ng mukha.
Maraming maraming salamat, mga ka-59, sa patuloy na panonood niyo po ng aking munting reaction videos, mga ka-59, sa pangyayari ito kay Techram, dito kay Luis, dito kay Dave. Maraming maraming salamat po, mga ma'am, mga sir. Saan mang dako ng mundo kayo naroon. Saludo po ako sa inyo. Ingat po tayo lagi, mga ka-59, at huwag kakalimutan na magpasalamat sa araw-araw na buhay na ibinibigay ng dakilang lumikha. Maraming salamat po. Boom Boom!